Hi Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang kapalaran, gabay, messages para sa May one to May seven, twenty twenty-four. For Gemini, Libra, and Aquarius friends, hello sa inyo. Tignan natin. Spirit Guide. Spirit Guide, Gemini, Libra, and Aquarius. Gemini, Libra, and Aquarius. Okay. Natin yan. Kuha pa tayo ng isa. Oops. Okay. Gemini, Libra, and Aquarius. Oh. Meron tayo ditong Three of Cups. Um, it's all about your current situation, ano? So, masaya dahil magkakaroon or magse-celebrate kayo. Meron kayong mga ise-celebrate ngayong linggong to. May mga party kayong aatendan, bin-, binyag, gathering, um, pagse-celebrate ng birthday ng parents ninyo, no? Mga anak, engagement party, baby shower. So, lahat ng mga pwede nyong i-celebrate this week, ayan, matutuloy at matutuloy yan at napakasaya nyo, no? Napakasa-, napakasaya nyo ngayong linggong to, Gemini, Libra, and Aquarius. So, may mga, siguro may mga piyesta rin kayong pupuntahan dito, no? So, pero dito sa second card din nyo, Gemini, Libra, Aquarius, meron kayo ritong the Devil. So, for some of you siguro, uh, magse-celebrate kayo, um, dahil nanalo kayo sa isang sugal, nanalo kayo sa mga easy money. So, may mga nakuha kayong pera dito, no? Um, na galing sa mga panalo nyo sa mga sugal or kahit ano man yan na, um, easy money na yan, kung saan nyo nakuha yung pera yan. Siguro makaka-attend kayo, makakapagbigay kayo ng regalo dahil nanalo kayo sa kung ano man yan na nilalaro nyo or sinalihan nyo. So, meron din ditong heartbreak. Siguro, masaya tong selebrasyon na to, no? Pero may May heartbreak dito guys, ano? So maybe makikita nyo yung inyong ex dito or magkakaroon ng konting pagtatalo-talo. Siguro a-attend kayo ng engagement party, baby shower ng mga ex ninyo. So, ayan. So, it's either graduation din, a-attend kayo ng graduation and kapatid ka. So, um, nafe-feel ko dito na medyo nagkakaroon ka ng inggit, ano, dahil yung kapatid mo nakapagtapos na, ikaw siguro inuna mo yung, um, pagpapaaral sa kapatid mo, or it's either naman siya muna yung inuna ng magulang yung paaralin. So, makakaramdam at makakaramdam kayo ng kalungkutan, pain dito sa aatinan yung to, no? Or it's either, ito guys ha, it's either sa de- the devil, ano, lahat ng mga negativity dito, negativity dito, it's either sugal, hindi man kayo manalo, matatalo at matatalo rin, may matatalo rin kayo, no? Hindi lahat dito ay sure na, sure win, ano? So, ayan, itigil nyo na yan kung ano man yung mga bisyo na sinasamahan nyo, sinasalihan ninyo. Hindi lang to sa sugal, kundi yung mga bisyo, pag, pagyoyosi, pag-inom, ayan, baka dahil din sa pag-inom nyo guys, no, magkaroon ng gulo dito. Kaya, um, ilimit nyo lang lahat ng gagawin nyo li-, sa linggong to, Gemini, Libra, and Aquarius. So, we have here the Page of Wands. So, napaka, <laughs> ano nito, regarding to your personality, ano. So, uncontrollable ka dito, eh, no? Siguro sa mga bisyo mo, dahil andito ang the devil, sa bisyo mo, hindi ka paawat sa pag-inom, pag natikman mo na yung alak, at na, ayan, tinamaan ka na, no? Diretso, diretso na yung pag-inom mo. It's either din sa sugal, no? Kahit na alam mong natatalo ka na ngayong araw, hindi ka swerte ngayong araw, tuloy at tuloy at tuloy ka pa rin sa ginagawa mong pagsusugal. So, hindi ka makontrol. So, try mong limitahan yung sarili mo regarding sa mga negative na ginagawa mo, no? Yung iba dito siniswerte dahil makakapag-celebrate pa ng or makaka-attend ng mga parties, makakapagbigay ng mga regalo. But yung iba dito talagang, ayan, makakaranas ng pain. Okay, tignan pa natin dito sa ating Okay, Gemini, Libra, and Aquarius, more messages. Spirit guide. Oops. Okay. So, ayan o. May stranger dito guys, no? Um, baka may makilala or makaaway kayo na hindi nyo talaga kilala. So, hindi magugustuhan yung the way na magsalita ka, the way na pa, uh, makitungo ka sa kanila, no? So, be careful sa mga sasabihin mo, sa pakikisama mo. Kasi it's either na ang makaaway mo dito is hindi mo ka-close, no? Baka matsyempohan na, um, alam mo yun, mainitin ng ulo or ikaw mismo ang mainitin na ulo, talagang magkabanggaan kayo, no? Hindi magustuhan yung the way mong makitungo sa kanila, mabus-, mabastusan sa'yo. So, ayan ang iyong reading. Mag-add pa tayo guys. So, ayan. <laughs> Biglang, ayan, <laughs> see? May wedding dito, no? May celebr- celebration ka talagang a-attendan. So, maybe, <laughs> um, ex ka, hindi ka na-invite. Baka bigla kang pumunta doon nang lasing na lasing ka, no? Or hindi ka naman invited, pumunta ka. And ayan, meron tayo ditong naka-reverse na falling. So, ayan. Huwag kang papadala sa mga, huwag kang papadala sa mga tukso, ano, dito. Kasi lahat ng mga gagawin mo is may ka, alam mo yun, may ka, may balik sa'yo. Gemini, Libra, and Aquarius. So, try mo nang ilimit lahat ng mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo, no? At, so, ingatan mo lahat ng mga blessings, um, na darating sa'yo. Ingatan mo kung ano man tong bubu-, bubuuin mong pamilya, kung ikaw man to, no, na mismong magse-celebrate ng magpapa-party, magpapa-baby shower, ano. So, baka, baka hindi magustuhan ng tao yung pag-approach mo sa kanila, may hindi ka magustuhan na hindi naman invited, pinaalis mo. So, keep balance, no? So, yun lamang, Gemini, Libra, and Aquarius. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.